Espiritu mo'y suguin poon, tanay 'yong baguhin. Espiritu mo'y suguin poon, tanay 'yong baguhin. Pinupuri ka Poong Diyos nitong aking kaluluwa. O Panginoong Diyos, kay dakila mong talaga. Sa daigdig ikaw poon, kay rami ng iyong likha. Sa dami ng nilikha mo'y nalaganapan ang lupa. Espiritu mo'y suguin poon, tanay 'yong baguhin. Natatakot mga matay kung kitlin mo ang hininga. Mauuwi sa alabok pagkat doon mula sila. Taglay mo ang Espiritu upang buhay ay ibalik. Bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Espiritu mo'y suguin poon, tanay 'yong baguhin. Sana ang iyong karangal ay manatili kailanman. Sa lahat ng iyong likha, ang madamay kagalakan. Ang awit ng aking puso, sana naman ay kalugdan. Habang aking inaawit ang papuri sa may kapal. Espiritu mo'y suguin poon, tanay 'yong baguhin.
Espiritu mo'y suguin, poon tanay iyong baguhin.